Kung naghahanap ka ng pinakamahigit na regulated na mga broker, narito ka sa tamang lugar. Sa video na ito, ipakikilala ko sa iyo ang isang pagpipilian ng mga lisensyadong platform at ipapaliwanag kung bakit napakahalaga ng regulasyon para sa mga baguhang mangangalakal. Kung nais mong subukan ang pangangalakal gamit ang libreng demo account, makikita mo ang lahat ng mga link na nakalagay ng maginhawa sa paglalarawan. Magsimula na tayo. Acronym, ang XTB ay isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang regulated na broker sa buong mundo na itinatag noong 2002 at nakalista sa Warsaw Stock Exchange. Ito ay nagpapatakbo sa ilalim ng pangangasiwa ng mga pangunahing regulator kabilang ang FCA, KNF at CySEC. Tinitiyak nito na ang pondo ng kliyente ay protektado at ang pangangalakal ay ganap na transparent. Ang XStation platform ng XTB ay available sa desktop, web at mobile na pinagsasama ang simple at propesyonal na mga kasangkapan. Maaaring ma-access ng mga trader ang forex, indices, stocks, ETFs at commodities. Para sa mga baguhan, nagbibigay ang XTB ng libreng demo accounts, napakagandang spreads at malawak na educational resources tulad ng webinars, video tutorials at araw-araw na pagsusuri sa merkado. Magparehistro sa pamamagitan ng link sa paglalarawan upang makakuha ng access sa buong educational package ng XTB at magsimulang mag-trade kasama ang isang ganap na regulated na broker. Ang eToro ay isa pang kilalang reguladong plataporma, lisensyado ng mga nangungunang ahensya tulad ng FCA, CySEC at ASIC. Itinatag noong 2007, ito ay partikular na sikat sa Europa dahil sa mga social trading na tampok nito, na nagpapahintulot sa iyo na kopyahin ang mga estratehiya ng mga may karanasang mamumuhunan. Ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga baguhan na nais matuto habang nag invest. Nag-aalok ang eToro ng access sa stocks, ETFs, forex, commodities, at cryptocurrencies, lahat sa isang simple at madaling gamitin na plataporma na makikita sa web at mobile. Ang minimum na deposito ay nagsisimula sa $50, habang ang copy trading ay nangangailangan ng hindi bababa sa $200. Sa isang demo account at access sa mga learning resources, tinutulungan ka ng eToro na palawakin ang iyong kaalaman habang nananatili sa ilalim ng proteksyon ng mga malalakas na regulator sa pananalapi. Gumawa ng iyong account sa pamamagitan ng link sa paglalarawan at tuklasin ang mga pang-edukasyong mapagkukunan ng eToro nang may kumpiyansa sa pangangalakal sa isang reguladong plataporma. Ang XM ay isang regulated na broker na nagsimula noong 2009 na may mga lisensya mula sa CySEC, ASIC at iba pang mga autoridad.
Nagsisilbi ito sa milyon-milyong kliyente sa mahigit 190 na bansa at kilala sa pagbibigay ng isang ligtas at transparent na kapaligiran sa pangangalakal. Nagbibigay ang XM ng access sa mahigit 1,000 instrumento, kabilang ang forex, stocks, indices, at commodities na makukuha sa MT4 at MT5, ang pinakamalawak na ginagamit ng mga plataporma sa pananalakal sa buong mundo. Pinahahalagahan ng mga bagong trader ang mababang mga kinakailangan sa pagpasok sa XM. Maaari kang magsimula sa halagang $5 at ang pagkakaroon ng micro-accounts para sa pagsasanay sa risk management. Malaki rin ang investment ng XM sa edukasyon na nag-aalok ng webinars, tutorials, at araw-araw na pagsusuri, lahat sa ilalim ng patakaran ng regulated na operasyon. Magparehistro gamit ang link sa paglalarawan at samantalahin ang educational package ng XM habang nakikipagkalakalan sa isang regulated na broker. Sana nakatulong ang video na ito upang matuklasan mo ang tamang regulated na broker para sa iyong mga pangangailangan. Kung ginawa nito, huwag kalimutan i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa mas maraming ganitong nilalaman. Salamat sa panonood.